Welcome ba welcome guys sa Plague Incorporated. So itong larong to ay dati na rin. Dati na to at nalaro ko na rin to dati pa. And yeah. So play na natin main game.
Lobot dito ng dalawa.
And yeah. Would you like to play tutorial? No? Bacteria, virus, fungus, parasite, <laughs> ano, virus, o bioweapon.
Grabe, mamamatay pa sa pawang.
What is bioweapon?
Ikaw masisira. Ano pinukata pawang?
Most, eh, ano muna tayo? So,
Hindi na nagtatanong.
brutal, brutal lang gagamitin natin sa ano. Okay, so, Eddie Hart, normal lang. So, ang disease name ay The Great, The Great YouTuber.
Okay guys.
<laughs> The joke.
Okay guys, sino nagagalaw?
The Great, The Great, um, ano kaya?
So, sino nagagalaw ng grade?
Great, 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 Great,
Nagagalaw. Hindi ginagalaw.
Great, what?
So, bago nga talo tayo, so, ang dalawang
Great, The Great, Flang, Giyu, The Great, The Nebula, Nebula seven. Yan, magandang pangalan. Okay na yan. The Nebula seven. Ah, ito. I don't, then, okay, never mind, wag na lang. So, yan. Please wait. Welcome to Plague. You are the uh, you are a new bacteria. To win, you must evolve and spread across the world, wiping out all humans and in the ultimate Plague. Oh. Touch the country or Plague, no. Alam ko na kung paano to. At at saka ayoko nang may ads, no. So, ang gusto ko ilagay itong Plague to ay sa... Ayoko sa Pilipinas. Eh, pero gusto ko sa Pilipinas. Okay, wag na lang. So, dito, kaya, saan dito? Okay. Hmm. I think, yung mag, siguro ang maganda para sa akin, lagyan ng ano, Plague ay dito. Para sa akin. Yan. D N A. Okay. The Nebula seven begin in Brazil. Oh, Brazil pala yun. Hello. Uh, ito pala yung Australia. Hello, Australia to. The Nebula seven has infect of first human meat, but used to hot temperature, it must evolve using D N A point place. More. Okay. Okay, so we need to evolve. So, nalaro ko na to, kaya alam ko na gagawin. Symptoms in eye.
Tapos yun. Yun lang. Ayun na evolve. You have successfully evolved the Nebula seven. You have spent D N A points to evolve your disease and more. At saka yung Nebula seven, yung Nebula pala, isang star lang yun. At saka, at saka wala na kasi akong maisip, kaya <laughs> Nebula seven lang naisip ko. Sis, and more options have opened up to up get more points by popping D N A and okay, alam ko na yan. Yung popping thingies. Spread for spread first thing. But first, we need to spread. So, ano natin siya sa may tubig. Transmission natin siya sa tubig. At abilities natin siya sa may ano, ano to, heat resistant. Mga nandun dapat. So, habang nag, ano pa ng ano, ng theory to, kaya, ano muna tayo? Tingin, tingin muna tayo sa Pilipinas. Oh! Nasaan yung mahabang is-, isla dito? Kulang yung, kulang. May mahabang isla dapat dun. Kulang yung ginawa niya rito. May mahabang isla dapat dyan. Tsaka ito ang Korea. Yung North Korea to. At, at ang North Korea. Okay, alam ko na. Korea, North Korea, South Korea. So, ilan na ang infected? Seven. Nice one. So, transmission, no? Um, wag muna sa, ano, sheep dahil gusto, gusto ko dito sa may, ano, sa, sa insects. So, antay, ipon muna tayo hanggang mag nine. Tapos, pagkatapos na, punta naman tayo sa bacteria. Sa dito. Ipunin natin to. So, yan. Okay, so, yung may nakikita kayong red, sabihin, ayun yung may mga may nagkaroon ng virus. At saka ten infected. Nice one. Nice one. Ayun, nine. nine na. So, transmission sa lamok. Tapos, evolve, evolve. No, not evolved at nine. Tapos, ano tayo sa hot. Mainit pala sa, ano, Brazil. Hmm. The Nebula seven begins to spread. The Nebula seven is spreading from person to person in Brazil and will grow exponentially. You control the plague directly by evolving it. Yeah. You need to evolve. So, na-evolve ko na siya dito. Kaya, punta muna tayo dito sa hot. Dito sa may, ano, abilities to hot. Mainit kaya dito sa, ano. Mainit, alam, so, di ko alam kung mainit pa sa Brazil. Tsaka, <laughs> mainit din sa Pilipinas. Hindi nyo naman alam yun. The major black hole not concerned say scientists. Wait, what? The Nebula seven begin in Brazil. Proton shortage sign will be triggered. Safety experts say paper cuts can't kill. Huh? Flat earthers claim to have members of all of the globe. Future black hole are not concerned. Whose studies show global warming increased catastrophe. Hmm. Oh. So, ano mo tayo? May... Okay, wag na lang.
So, malapit na mag eleven, tapos meron na tayo protected infected at wala pang namamatay. Nice one naman. Wala pang namamatay. At sa uh, stress. So, punta tayo sa, ano, sim hot transmissions. Ay, ano tayo sa may symptoms in kidney. Tama ba? At wala pang namamatay. Why? Pati namamatay kayo. Pati kayo namamatay. So, kung may nakita kayong boat dyan na may airplane na boat, na may airplane or boat na kulay red, sabihin yan, may, may infected na tao doon. Tip, country information. To find out more about the country, press the country name in bottom of the screen. When country in the menu, press the I top left over more info. Ano gagawin ko dito? Oh. Okay. Okay, so diin lang natin to. Hmm. So, di pa nila na, di pa nila ako na-spotted. Yes, not been noticed. Di pa na-notice. Cure, zero, so, oh, sa ten years pa maano yun. Has not, oh, ten by ten, seven infect thousands. Nice. At saka wala pang namamatay. So, di, siguro ang ating, ang, ang ating Nebula seven ay hindi deadly. Hmm. Di deadly. Okay. Tama. Uh, symptom transmissions tayo sa water. Okay. So, wala pang namamatay. And yun. Ba't di namamatay kayo? Ba't di kayo namamatay?